Nagbigay ng 5 million pesos na pondo ang Bangsamoro Government sa pamamagitan ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBAG Program sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Ang kwentong ayudang medikal mula kay Jen Garcia.
Upang palawakin pa ang saklaw ng AMBAG Program, ipinagkaloob ng Bangsamoro Government ang 5 million pesos na pondo sa Davao Oriental Provincial Medical Center kamakailan. Ito ay sa ilalim ng pamumuno ni AMBAG Program Manager Mud Asnin Pendatun na pinangunahan ni Deputy Program Manager Saharan Jerjani Silongan. Layon nitong makapagbigay ng karagdagang suporta sa pagbabayad ng gastusing medikal ng mga pasyenteng kabilang sa indigent at vulnerable sectors na hindi kayang tustusan ang kanilang pangangailangang pangkalusugan. Sa pamamagitan ng pondong ito, mas maraming pasyente ang makatatanggap ng sapat na gamutan at makalalabas ng ospital ng walang iniwang bayarin. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng patuloy na programa ng Office of the Chief Minister sa pamumuno ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua upang maipaabot ang kalinga at serbisyo sa mga mamamayang nangangailangan ng tulong medikal sa loob at labas man ng rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.